Mga kababayan, may napakagandang balita para sa ating mga senior citizens. Kung ikaw ay naghahanap ng update tungkol sa pinakabagong pension law na magbibigay ng ₱12,000 buwanang pensyon sa mga retirado ng SSS at GSIS, nandito ka sa tamang lugar. Abangan ang detalyadong impormasyon na makakatulong sa iyo at sa iyong pamilya. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa ating channel, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga pinakabagong balita tungkol sa mga benepisyo at ayuda ng gobyerno. Share din ang video na ito sa inyong mga kaibigan at kapamilya na maaaring makinabang sa impormasyong ito. Magandang araw sa ating lahat. Sa video na ito, tatalakayin natin ang pinakabagong development tungkol sa panukalang batas na naglalayong itaas ang minimum na buwanang pensyon ng mga retirado ng SSS at GSIS sa ₱12,000. Ito ay isang makabuluhang hakbang na makakatulong sa ating mga senior citizens na matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ayon sa mga pinakabagong ulat, ang panukalang batas na ito ay isinusulong ng ating mga mambabatas bilang tugon sa lumalaking pangangailangan ng ating mga senior citizens. Sa kasalukuyan, marami sa ating mga retirado ang tumatanggap ng pensyon na hindi sapat para sa kanilang mga pangunahing pangangailangan, lalo na sa panahon ng tumataas na presyo ng mga bilihin. Ang bagong batas na ito ay naglalayong magbigay ng mas dignipikadong buhay sa ating mga senior citizens. Sa ilalim ng panukalang ito, ang minimum na buwanang pensyon para sa mga retirado ng SSS at GSIS ay magiging ₱12,000. Ito ay isang malaking pagtaas mula sa kasalukuyang minimum na pensyon na ₱1,000 hanggang ₱3,200 para sa SSS pensioners at ₱5,000 para sa GSIS pensioners. Maraming mga tanong ang lumitaw tungkol sa implementasyon ng bagong batas na ito. Una sa lahat, kailan ito magsisimula? Ayon sa mga opisyal, ang panukalang batas ay kasalukuyang nasa proseso ng pagpapasa. Kailangan pa itong dumaan sa masusing pag-aaral at pagtalakay sa Kongreso at Senado bago ito maging ganap na batas. Mahalagang maintindihan na ang pagtaas ng pensyon ay nangangailangan ng malaking pondo. Ang SSS at GSIS ay kailangang tiyakin na may sapat na pondo para masuportahan ang pagtaas na ito nang hindi naaapektuhan ang kanilang pangmatagalang sustainability. Kaya nga, ang implementasyon nito ay magiging gradual o unti-unti. Para sa mga kasalukuyang miyembro ng SSS at GSIS, mahalagang ipagpatuloy ang regular na pagbabayad ng kontribusyon. Ang inyong mga kontribusyon ay mahalaga para sa patuloy na pagpapalakas ng pension system at para matiyak na may sapat na pondo para sa mga benepisyo ng lahat ng miyembro. Ang mga kwalipikado para sa bagong pension rate ay ang mga retiradong miyembro ng SSS at GSIS na nakapaghulog ng sapat na kontribusyon at nakatupad sa mga kinakailangang requirements.
Para sa SSS, kailangan ay may minimum na 120 monthly contributions, habang sa GSIS naman ay kailangan ng minimum na 15 taong serbisyo. Mahalagang malaman din na ang pagtaas ng pensyon ay hindi automatiko para sa lahat. May mga specific requirements at kondisyon na kailangang matugunan. Ang mga detalye ng implementasyon ay inaasahang ilalabas ng SSS at GSIS kapag naipasa na ang batas. Para sa mga senior citizens na kasalukuyang tumatanggap ng mas mataas na pensyon kaysa sa 12,000 piso, hindi sila maaapektuhan ng bagong minimum rate. Ang kanilang kasalukuyang pensyon ay mananatiling pareho o maaaring tumaas base sa ibang mga pulisya ng SSS o GSIS. Ang gobyerno ay nagbibigay diin na ang pagtaas ng pensyon ay bahagi ng mas malawak na programa para sa kapakanan ng mga senior citizens. Kasama rito ang iba pang mga benepisyo tulad ng social pension, medical assistance, at mga diskwento sa mga pangunahing serbisyo at produkto. Para sa mga nagtatanong kung paano maghahanda para sa implementasyon ng bagong batas na ito, narito ang ilang mahalagang hakbang. Una, siguraduhin updated ang inyong membership information sa SSS o GSIS. Pangalawa, kolektahin at ayusin ang lahat ng kinakailangang dokumento. Pangatlo, regular na subaybayan ang mga anunsyo at updates mula sa SSS o GSIS. Ang SSS at GSIS ay inaasahang magpapalabas ng mga detalyadong guidelines tungkol sa implementasyon ng bagong pension rate. Ito ay kasama na ang proseso ng aplikasyon, mga requirements, at timeline ng implementasyon. Mahalaga na manatiling updated sa mga opisyal na anunsyo ng mga ahensyang ito. Para sa mga may katanungan, maaaring makipag-ugnayan sa pinakamalapit na SSS o GSIS branch sa inyong lugar. Maaari ring bisitahin ang kanilang mga opisyal na website o social media accounts para sa mga updates. May mga hotline din sila na matatawagan para sa mga katanungan at clarifications. Hinihikayat din natin ang ating mga kababayan na maging mapagmatyag sa mga scammer na maaaring magsamantala sa sitwasyong ito. Tandaan na ang lahat ng legitimate na transaction ay dapat gawin sa mga opisyal na channels ng SSS at GSIS lamang. Ang pagtaas ng pensyon ay isang mahalagang hakbang para sa ating mga senior citizens, ngunit kailangan din nating maging responsible sa pangangasiwa ng ating personal na finances. Mahalagang magkaroon ng karagdagang savings at investments para sa mas secure na retirement. Para sa mga kasalukuyang nagtatrabaho, ito ay isang paalala na magsimula ng maghanda para sa retirement.
Ang regular na paghuhulog sa SSS o GSIS ay isang mahalagang investment para sa inyong kinabukasan. Mas malaki ang magiging benepisyo ninyo kung mas marami ang inyong contributions. Ang implementasyon ng bagong pension rate ay inaasahang magkakaroon ng malaking epekto sa buhay ng ating mga senior citizens. Hindi lamang ito tungkol sa pera, kundi tungkol din sa pagbibigay ng dignidad at seguridad sa ating mga nakatatanda sa kanilang pagreretiro. Bilang pangwakas, nais naming bigyang diin na ang pagtaas ng pensyon ay isang proseso na nangangailangan ng kooperasyon ng lahat mula sa gobyerno, mga ahensya tulad ng SSS at GSIS, hanggang sa mga miyembro at pensioners. Kailangan nating magtulungan para matiyak ang matagumpay na implementasyon nito. Patuloy naming susubaybayan ang mga developments tungkol sa bagong pension law na ito at ibabahagi sa inyo ang mga update sa susunod na mga video. Kung may mga katanungan kayo, maaari ninyong ikomento sa ibaba at susubukan naming sagutin ang mga ito. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang updates tungkol sa mga benepisyo at ayuda ng gobyerno. I-share din ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya na maaaring makinabang sa impormasyong ito. Hanggang sa susunod na video, ingat po tayong lahat.